Kahulugan ng gorilya sa panaginip. Ang panaginip ng isang gorilya ay kumakatawan sa isang magandang senyales, ngunit maaari rin ito makapinsala. Ang mga gorilya ay napakatalino na mga hayop at dahil dito ay meron din silang pag-uugali na katulad ng mga tao. Ang mga panaginip na may mga gorilya ay maaaring mukhang kakaiba, ngunit kadalasan nangyayari sa mga taong may mataas na antas ng imahinasyon. Ang isang interes sa mga gorilya ay maaaring maging madalas kung managinip kasama sila, kaya ang kahulugan ng panaginip na ito ay may mahalagang halaga para sa iyo. Kung hindi mo pinag-aaralan ang buhay ng isang gorilya, ang panaginip na ito ay may layunin na nagpapahiwatig na susundin mo ang mga mahahalagang pagbabago. Ano ang ibig sabihin ng panaginip tungkol sa mga gorilya? Kung mas malaki ang hayop na ito, kakailanganin mo ng good energy at good luck. Kaya patuloy ka naghahanap ng mga palatandaan na ang lahat ay makikinabang sa iyo. Ang kahulugan ng gorilya ay may kaugnayan din sa laki. Narito ang ilang mga kahulugan sa iba't ibang konteksto. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang higanteng gorilya. Kahit na, na maaari kang matakot ng kaunti, ang mga panaginip na may mga higanteng gorilya ay kumakatawan sa iyong personalidad. Nangangahulugan din ito ng isang bagong daan, ngunit kailangan mong itapon ang nakaraan at huwag nang magkamaling muli. Pinapayuhan ka ng panaginip na ito na matutong kontrolin ang iyong mga emosyon at huwag maging pabigla-bigla. Matapos mong maunawaan ang iyong sarili, malalampasan mo ang anumang sitwasyon na humaharap sa iyo. Ang mga panaginip na may mga higanteng gorilya ay nagpapakita ng mga magagandang sandali hangga't maaari mong kontrolin ang iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang puting gorilya. Ang panaginip ng mga puting gorilya ay tanda ng pagtitiwala. Iniisip mo na may mga tao talagang pinagkakatiwalaan mo at karapat-dapat sa iyong tulong. Samantalang ipinapalagay mo na ang iyong pamilya ay isang mahalagang bahagi ng iyong buhay at umaasa sa kanila para sa iyong susunod na desisyon. Kung hindi ka komportable sa isang panaginip, ipinapakita nito na hindi ka sigurado kung sino ang dapat paniwalaan ng mga tao. Kailangan mong malaman kung sino ang pinagkakatiwalaan mo at ang mga nagtitiwala sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kulay abong gorilya. Ang panaginip ng kulay abong gorilya ay nagpapakita ng mga pagpipilian. Gusto mong baguhin ang iyong pamumuhay na palaging nakakaapekto sa iyong ekonomiya. Patuloy kang nagkakaroon ng mga kasanayan, ngunit meron ka pa ring nakaraang pag-uugali na hindi naaayon sa kasalukuyan. Kailangan mo talagang magbago at magsikap.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang galit na gorilya. Ang mga panaginip na may galit na mga gorilya ay isang masamang palatandaan at ito ay nagpapahiwatig ng mga problema at salungatan sa pamilya. Ang panaginip na ito ay kumakatawan sa pagbabanta at kawalan ng katiyakan at iniimbitahan kang kumilos ng matalino. Huwag magantala sa paghahanap ng mga solusyon o mga tanong na alal- nalalala. Mag-isip bago ka magsalita at gumamit ng sentido komon. Huwag kalimutan na hindi lahat ay naiintindihan ng iyong kalooban, kaya dapat mong iwasan ang paggawa ng mga hindi naaangkop na komento. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hinabol ng mga gorilya. Ang panaginip ng isang gorilya na humahabol sa iyo ay nagpapakita ng isang problema. Kung nahuli ka ng gorilya ngunit hindi ka inaatake, ito ay senyales na ang mga hamon ay mabilis na darating at mawawala. Gayunpaman, kung matagumpay na inatake ka ng hayop na ito, ito ay tanda ng isang malaking problema at dapat kang tumuon sa paglutas nito. Kung nanaginip ka ng isang gorilya na humahabol sa iyo, ngunit maaari mong malampasan ang hayop na ito, ito ay senyales na malapit ka na magkaroon ng pagkakataon. Isa itong pagkakataon na minsan lang dumating sa, buha- sa buong buhay. Hindi na ito muling lilitaw sa mahabang panahon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa atakihin ng gorilya. Kapag ang isang gorilya ay umaatake sa iyo sa isang panaginip, ito ay nagpapahiwatig ng malas. Hindi ka sinasamahan ng katalinuhan kamakailan at sa tuwing magkakaroon ka ng mas maraming problema, kahit na ang problema ay resulta ng isang maling desisyon, ang masamang enerhiya ay naroroon at sinisipsip mo ito sa lahat ng oras. Makakatulong kung mananatili kang alerto upang maiwasan ang mga problema. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang gorilya na nagsasalita. Ang pakikipag-usap ng gorilya sa mga panaginip ay nagsasabi sa iyo na makakatanggap ka ng payo sa hinaharap. Ang pinakamatalinong paraan upang makilala ang impormasyong iyong kinokolekta ay ang tignan ng buhay ng isang taong nakikipag-usap sa iyo. Maging maingat sa pakikinig sa mga salita ng ibang tao dahil kailangan mo ng tunay na payo at hindi ng walang kwentang usapan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang gorilya at unggoy. Ang panaginip na may mga unggoy at gorilya ay nagpapakita ng dalawang magkaibang pag-uugali, ngunit sinusubukan itong paunlarin ang iyong katalinuhan. Huwag maging madaling pumasok sa maliliit na problema at kailangan mong mag-focus ng maayos at gumawa ng mga bagay-bagay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang gorilya na humahabol. Kapag nakakita ka ng isang gorilya na tumatakbo, ipinapakita nito na mayroon kang isang malakas na karakter. Gayunpaman, hindi ka pala kaibigan sa mga tao sa paligid mo. Dapat kang maging isang mapagmahal na tao at kumbinsihin ang iyong sarili ng ibang tao ay karapat-dapat sa iyong atensyon. Ito ay hindi tungkol sa pagbibigay ng tiwala sa sinuman, ngunit upang maging mas mapagparaya ng kaunti kapag nagpapayo sa isang tao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sanggol na gorilya. Ang mga panaginip na, mami, na may mga batang gorilya ay nagbababala sa pagkukunwari. Makakatulong kung iiwasan mo ang chismis at walang kabuluhang pagtatalo na magdudulot lamang ng hindi pagkakaunawaan. Kung minsan ang maling sabi-sabi at patotoo ay magpapaalam sa iyo kung anong iniisip ng ibang tao tungkol sa iyo, ngunit maaaring ito magdulot ng mga problema. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang gorilya sa isang hawla. Kahit na ito ay tila isang bangungot, kung ikaw ay nanaginip ng isang nakakulong na gorilya, ito ay nagpapakita ng proteksyon. Ang mga araw ng pagkabalisa ay lumalapit sa mga sitwasyon ng salungatan, lalo na sa iyong trabaho o pamilya. Gayunpaman, hindi ito direktang nauugnay sa iyo, kaya hindi ka magkakaroon ng anumang panganib. Gayunpaman, dapat mong iwasan ang pagbibigay ng mga bias na opinyon o maging bahagi ka ng problema. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang maamo na gorilya. Ang kahulugan ng panaginip ng isang maamong gorilya ay nagpapahiwatig ng iyong kalooban. Darating ang isang kahanga-hangang oras at naghihintay sa iyo ang swerte. Panahon na upang bumuo, magbigay ng mga solusyon at magagandang idea.